So guys, pupunta tayo ngayon dito sa ano, sa night market ng Baguio City. Ayan, titignan natin kung anong mga meron.
So guys, samahan niyo ako ngayon sa ating food vlog kung saan titikman natin ang mga Pinoy street foods na namiss natin. Iba talaga kapag nasa Pilipinas ka dahil bukod sa napakasarap ay napakamura pa nga. Sobrang dami ang street foods ditong tinitinda. Kung kaya ko nga lang bumili bawat tindahan ay ginawa ko na, kaso busog na busog pa ako.
Magkano po ang sa Betamax?
Ikaw? Ito?
Ah.
twenty-four.
fifteen. Isang ganito tsaka isang ganyan yung bituka.
Isang silet, ano pa?
Yun lang. Siguro dalawang, dalawang ganito lang.
forty-five. Ate, magkano yung five? Ipasok ko rin. Hindi siya kasi.
Kami yung bayad mo.
Kainin dito, sir?
Ah.
Balot ba, sir? Di walang sulat, sir? Dito po, suka natin.
So ito yung
Wala pa dyan. Binatog, cheese corn.
Ito yun, ah, binatog.
Siyempre gumawa si mama ng homemade bibingka, baon ko raw pabalik ng Canada. Sobrang lambot at saka sobrang sarap. Try ko nga rin gumawa nito pagbalik ko. Tinry ko din yung fishball, ganito na pala yung pagkain niya. Nakalagay na sa baso, wala na yung tinutusok sa kawali. At kahit nga paggabi na, eh bumili pa rin tayo ng dirty ice cream. Isa kasi to sa mga namiss ko dito sa Pilipinas.
May dalawa singkwenta.